Ayan ang sinasabi sa hula. So kapag bumili ka ng segunda mano na luma, meron kasi mga segunda mano na medyo moderno pa eh. Yung mga bata pa. So eto, kung titignan mo, maayos siya. Nabili ko siya, naitakbo ko siya. May preno, maayos ang clutch, maayos ang cambio, hindi nag-overheat, tahimik ang makina, maingay lang yung tambutso. Pero, hindi po dyan natatapos kapag kayo ay gusto nyo mag-project car. So, hindi ko kayo dinidiscourage maglumang kotse ha. Ito po ay paalala lang sa mga gustong mag-umpisa. Real talk lang ito. Dahil ito ay galing sa totoong experience ko sa mga lumang sasakyan, lumang motor, mga 70s, 60s. Yan, nag-Volkswagen Beetle din ako. Share ko lang sa inyo. So ito ay nagagamit ng maayos, naiuwi ko na maayos, hindi ako tumirik o ano pa man. Pero umpisahan natin sa heavy maintenance. So heavy maintenance, bakit? Heavy PMS. Pag may nabibili akong sasakyan, yan ginagawa ko. Preno, mga gulong, mga hose, di ba? Spark plug, ayan oh. Mga kung ano yung may leak, drive belt. Yan ang mga pinapalitan natin dyan. Karburador, nililinis natin kasi ito ay wala yung umi-spray. Doon sa may plunger niya, meron kasi yung mekanismo na kapag tinapakan mo siya, dapat pst, pst, may sumisirit dyan sa loob. Makikita niyo yan dyan sa loob, meron yan sumisirit. So yun siya sabi nila dati, kung maalala niyo, nung mga bata pa, huwag mo na masyadong tapakan, huwag mo bombahin pag hindi nakastart. Bakit po? Malulunod. So yun yung sinasabi ng matatanda. Kasi ngayon wala nang mga ganun kasi EFI na yung mga makina. Wala na yung sumisirit na ganyan kada tatapakan mo pagpatay yung makina. Ito hindi. Mechanical to. So kada tatapakan mo yung silinyador, gaganon yan, di ba? Eng, eng, eng. Meron niyang pump dito. May bumobomba dyan. Ito. Yan. Bobombay niya yan. Psst, psst. Sisirit ang gasolina. So ganun yan gumagana. Kaya pag nakatigil yung mga dekarburador, yan o. Huwag niyong tatapak-tapakan kasi sirit na sirit ang gasolina. Kahit naman patay ang makina, hindi naman nasusunog yon. Basa na ang spark plug. <laughs> Mag-start nyo ngayon, hard starting, no? Ayun. Kasi lunod na. Mga dalawa, tatlong tapak, maximum lima siguro. Para lang hindi mag-hard starting. So yan. Linis tayo ng karburador kasi ito, hard starting to. Pero maganda manakbo. Sabi ko, barado yung sumisirit nito. Sundutin natin yung butas nun. So ngayon, lilinisin yan. Spark plug, syempre, hindi natin alam kailan huling pinaltan, paltan na. Yung belt, maingay nung dineliver to sa atin. Sagad na adjustment, palit na. Mga hose, coolant, gear oil ng differential, gear oil ng transmission, kulay putik na, palit yan. Coolant, may konting dumi na sa may radiator cap, ibig sabihin, malamang ito ay panis na o tubig ang gamit or madumi na.
Flashing yan, cooling system, matic yan. So yan lang naman mga gagawin nyo sa degasolina, air filter, di ba? Fuel filter, bago na yung fuel filter, nakita ko eh. Preno, kuryente, gasolina, compression, yan lang naman ang mga nagpapaandar dyan. Timing belt, syempre, kailangan mo din yan. So ayan ang kanyang makina, medyo madilim lang. Pero yan, upuan, may mantsa, gamitan natin ang EZ Works degreaser para malinis. Air filter, palitan na natin. Mga preno, mga hose, papalitan natin yan. Isa-isa. So dyan nag-uumpisa pa lang ang kalbaryo, hindi dyan natatapos yun, no? Kahit naman medyo modern mabili ninyo eh. Kung talagang medyo maselan kayo sa auto, ganun din gagawin nyo. Preventive maintenance din. Para sure kayo na makakarating kayo sa mga pupuntahan ninyo. May checklist tayo dyan. Kagaya nun sa shop, ito yung ginawa ko, personalized na checklist to. Madami yan. Simula ilaw, papailawin muna yan. Tapos yan, kung ano yung inyong concern. Eh ako, yung concern ko rito, pag prineno ko, kumakabig. Sabi ko, malamang stuck up yung isang side. Yung isang side lang yung kumakapit. Kaya pag preno ko, gumaganon eh. So, madali na yan. Ilaw, may pundido rin. So, inikisan ko na rin doon. Plate light, wala. So, kailangan pagganahin natin. Signal light dito, wala. Yan ang mga gagawin natin dyan. Pero good running naman siya. Himasin lang kasi napatambak. So, ganun talaga. Sama yan sa adventure, kasama yan sa joy. Kapag naman natapos mo naman ang isang project, eh talagang masaya din naman. At syempre, yung mga salamin, dahil nga napatambak, may watermarks, ang gamitan natin. Nakapag-endorse pa tuloy tayo ng product natin. Grabe, ang dami na nabenta nito sa online stores natin, sa Laz and Shop. Diba? Shopee and Lazada yan. Dami na. Itong maliit, 150. Ito, doble yung sukat para sa mga may van. Sakto yan. Lahat na salamin, kayang-kaya, sobra pa yan. Sa salamin ng bahay, ginagamit ko rin yan. Ito gagamitin natin sa salamin nito. Siyempre, tsaka yung degreaser natin. Hanapin nyo lang yan sa official store. Huwag kayong papaloko sa mga fake store. Hanapin nyo official store, EZ Works Garage. Yan lang ang legit na nagbebenta dyan sa Lazada at Shopee ng mga items natin. Tingnan nyo rin sold items tsaka yung reviews. 1,000 na yung nag-review dyan sa mga items natin, mga panlinis, ganyan. Tsaka yung ating EZ Works lubricants, yung mga langis natin, handaan nyo na rin ang sarili ninyo. Pwede kayong bumili sa shop, pero wala pa sa online ngayon eh. Inaayos pa natin maigi kasi yung mga dimension, yung weight, sinusukat pa yan lahat-lahat bago natin lagay online. Pero sa shop, okay na yon, meron, pwede kayo pumunta doon. Yung mga langis natin. So ayan, ang project natin, si Midget. Ito, iba-body color natin. Parehas nito.
Dahil yun ang original din. Tapos Midget 2 nakalagay dito. Makikita nyo to sa Gran Turismo. Meron ito. Popost natin yung picture sa mga susunod na araw. Sa aircon nito, walang belt yung compressor, nakita ko. Pero kumpleto naman yung pyesa. Leak test muna. Ayan, oh, may fan, may condenser. Leak test muna. Kung hindi magli-leak, kabitan natin ng belt yung compressor. Paandarin natin. Testingin natin. Pag lumamig, good. Pag mahina ang bomba, palit ang compressor. Yun lang. Abangan nyo yung mga susunod pang gagawin. Ki-clear glass natin to pag may aircon na.